Madali na! Napakabagal naman ng taong to.
Kung gano'y, magsiyupuno.
Ah, ganyan pala. Itala ninyo ang pangalan iyan. Itala ninyo ang pangalan iyan.
Ano ba ang maitataya namin? Ang general ay makakataya ng anumang maibigyan. Ngunit kami mga pari.
Ah, kayo ni Padre Irene ay magbabayad ng pagkakanggawa, panalangin at kabaitan?
Alam ninyo ang kabaitang taglay ng bawat isa hindi katulad ng mga brilyante na paglilipat ng mga kamay. Pinagbibili na sa isa, pinagbibili pa sa iba.
Kung gayo'y, papayag akong bayaran na lamang sa mga pangako. Sa halip na magbabayad ng kwalta ay sasabihin na lamang ang lilimutin ng 5 araw ng karalitaan. Ang kababaang loob, ang pagkamasunurin, ang kalinisang ugali, ang pagkamahabagin, at iba pa. Maliit na bagay laban sa mga brilyante. At ito naman ang ibabayad nito sa akin sa isang balye sa 5 araw ng pagkabilanggo, o 5 buwan, o isang utos na pagtatapon na walang nakatalagang pangalan. O isang utos sa Gwardiya Sibil na barilin sa daan ang mga taong parurusahan, samantala ito'y pinaghahatid-hatiran.
Ano naman ang mapapala ninyo?
Malaki! Ang nais ko ipunin lahat ng mga masasamang budhi.
Ahas na hiling bukod sa paglakas sa ating kapangyarihan.
Ang kahilingay, kahinahinala.
Isang anyo ng paghihimagsik, pag-aalsa.
Ang kahiling ay pamumunuan ng mga binatang naghahangad ng mga pagbabago at kayabangan. Ang isa sa kanila ay nagngangalang Isagani, pamangkin ng paring Indio si Padre Florentino.
Siya ang paborito kong mag-aaral.
Di yata't paborito ninyo. Muntik na kami magsuntukan niyan sa bapor. Napakawalang galang, nang itulak ko itinulak din ako. May isa pang makaraigin yata, o makaraig. Makaraig? Magalang at nakakatuwang binata. Siya ang nabanggit ko sa inyo na lubhang mayaman. Mahigpit na inihabilin sa akin iyan ng kondesa. Mayroon ba nagngangalang Basilio, estudyante sa medisina? Ah, tungkol kay Basilio wala akong masasabi. Iyan para sa akin ay tubig na tulog. Hindi ko maunawaan ang iniisip at sinasabi. Sayang at wala si Padre Salvi upang magbalita sa atin ng tungkol sa pinagmulan. Tila narinig kong batang musmos pa iya'y nagkaroon na ng usapin laban sa mga Guardia Civil. Ang kanyang amay ay napatay sa hindi ko matandaan kung anong gulo.
Ah, ganyan pala. Itala ninyo ang pangalang iyan. Palagay ko'y dapat ito sang-ayunan ng pamahalaan upang ipamalas ang ating pagtitiwala sa kanila at iba pang katibayan ng ating pagiging matatag. May kalayaang bawiin muli ang pahintulot at pakikita kung nagmamalabis ang pinagbigyan, kaya atin silang babantayan. Nag-aliw ka ba ng mabuti, penitente?
Ganoon, ganoon. Ikaw?
Masayang masaya. Naanyayahan ako ni Padre Camorra na magbakasyon sa kanilang bayan. Sumama ako. At sapagkat maraming magandang dalaga. Hinarana naming lahat. Napakasaya, walang bahay na hindi namin pinanhi. Nakilala kami ng isang mangmang. Kapitan yata ni Basilio. Napakaulol ni Basilio. Aanhin kaya niya ang isang dalagang hindi marunong ng wikang Kastila. Walang yaman at naging alila pa. Napakasungit niya, ngunit maganda. Isang gabi, hinamblos ni Padre Camorra ang dalawang nangharana sa kanya. Buti na lamang at hindi sila napatay. Masungit pa rin siya at tulad ng iba'y may mangyayari rin sa kanya balang araw.
Placido, maaari ka bang lumagda sa sulat na ito?
Mamaya na, nais ko muna mabasa.
Napakahaba, hindi mo ba nakikita? Si Macaraig at ang iba'y humihiling na makapagtayo ng isang Akademya de Castellano, bagay na isa lamang kalokohan.
Mamaya na, may klase pa ako.
Florentino, Aguinaldo, Leonardo, Placido.
Walang respeto, magbabayad ka rin sa'kin.
Antukin, ano ka, tamad? Alam mo ba ang iyong leksyon? Sige, Juanito, sagutin mo ang tanong ko. Ang nasa likuran ba'y nakapagpabato sa nasa harapan o hindi?
Dali, bulungan mo ko sa sagot. Sige na, tulungan mo ako.
Ay, napakahayop mo!
Ikaw magaling na tagabulong. Hindi kita tinatanong, ngunit ibig mong sagipin ang iba. Ngayon iligtas mo ang iyong sarili. Ikaw, ano iyong pangalan?
Si Placido po.
Aha, Placido Penitente. Lalong mabuting tawag sa iyo, Placidong Bulong. Ngunit kailangan bigyan kita ng parusa sa iyong pagdidikta o pagbubulong. Ngayong araw ay 15 araw kang liban sa klaseng ito. Ano pat kulang na laman ng isa at mabubura ka na sa talaan.
15? Hindi po ako lumiban sa klase ng higit sa 4. Kung sakali, ikalima pa lamang ngayon.
Dahil bihira kong basahin ang talaan, sa tuwing makakahuli ako ng isa ay nilalagyan ko ng 5 guhit. Kung 5 nga ang iyong liban, ilan ang makalimang 5?
25.
Tama, sa gayo higit ka pa sa 10, sapagkat makaito lamang kitang nahuli sa pagkukulang.
Ngunit padre, kung lalagyan po ninyo ako ng bawas sa leksyon, ay dapat pong alisin ninyo ang di pagpasok ng nilagay ninyo sa akin. Hindi ko po maisip kung paano ang wala sa klase ay nakapag-ulat ng leksyon.
Di yata't hindi mo naunawaan at hindi mo naisip. Pilosopo na hindi pumasok sa klase hindi pa marunong ng leksyon.
Tama na, padre! Tama na! Mailalagay po ninyo ang lahat ng guhit ng ibig ninyong ibigay. Ngunit wala kayong karapatang laitin ako. Hindi na ako makatiis sa inyong klase.
Sa dahilang ang pagtuturo'y gagawin sa gabi ay maaaring sabihing maging daan ng di mabuting asal at ugali na gaya ng pangyayari sa paaralan sa Malolos na nakasisira sa karangalan ng unibersidad.
Makasira kung makasira, ang unibersidad ay mapipilitang sumang-ayon sa mga kailangan ng mga nag-aaral. At kung totoo iyan, ay ano kung gayon ang unibersidad? Isa ba itong kapisanan na laban sa ikakatuto?
Dahan-dahan mga Ginoo, ako hindi makaprayle at alam ninyo ang aking simulaing makabago. Ngunit kailangan aminin natin na ang kay Cesar ay kay Cesar. Ang paaralang iyan ay artes y oficios na ang mga prayle at siyang magsumikap.
Ngunit, samantalang wala tayong nalalamang masamay, huwag tayong magkamali ng hinala sa kalayaan at pagsasarili ng pamahalaan. Ang liwanag ay namamanaag na. Binuksan na ang Espanya ang silangan para sa Pilipinas. Nagbabago na ang panahon at umaayon na sa ating hinihingi. At batid kong higit sa ating inakala. Ang pamahalaang ito, ayon sa iyo humihila at nararapat palakasin at ipakita ang ating pagtitiwala sa kanya. Inaakala ko na ang pag-uusig ay nagtatagumpay at ang sanhi ng pagtawag ni Makaraig ng pulong ay upang ibalita sa atin ang tagumpay. At bukas makikita nating magkakamit ng papuri at pagkilala sa bayan ang mga pagsusumikap natin.
Mabuhay si Sandoval! Mabuhay si Sandoval!
Mabuhay si Sandoval!
Mabuhay si Sandoval! Mabuhay si Sandoval!
Mabuhay si Sandoval!
Magsaya na tayo mga kaibigan. Tagumpay! Nakipagkita ko kay Padre Irene kaninang umaga. Tila isang linggo raw sila magtatalo at ipinaglaban siya sa usapin. Laban kina Padre Sevilla, Padre Fernandez, Padre Salvi, General, Pangalawang Kabo at mga alahas ni Simon. Itatago na sana ang kahilingan ng ilang buwan ng malala ni Padre Irene ang katastasang lupon ng paaralang primarya at iminungkahi niyang ang kasulatan ay paubaya sa lupong iyon upang magdesisyon. Yamang tungkol sa pagturo ng wikang Kastila ang pinag-uusapan.
Ngunit, ang lupong iyo'y matagal nang hindi kumikilos.
Iyan din ang sinagot kay Padre Irene at tinugon niya mabuti ang pagkakataon upang muling kumilos at sinamantala ang pagtungo ron kay Don Custodio, na isa sa mga kasangguni at dahil sa kasipagan niya ay naatasan siyang magmungkahi at dapat ngayoy nasa kamay na siya ng kasulatan. Pinangako ni Don Custodio na lutasin ito sa loob ng buwang ito.
Masamang simula iyan. Masamang palagay. Napagkilalang mga bata pa kayo at walang nalalaman sa mga bagay na may kinalaman sa mga pagbabago. Tingnan ninyo ang mga pangyayari sa Madrid sa mga binatang humingi ng maraming pagbabago. Lahat sila ay pinaratang filibustero. Marami na ang hindi nakauwi rito. May mga bagay na hindi ko maipapaliwanag sapagkat lubhang maselan. May ibang katwiran na nag-uudyok sa matinong pamahalaan upang huwag duminig sa mga kahilingan ng isang bayan.
Nahuhulaan ko ang iyong ibig sabihin. Ang pamahalaang kolonyal ay hindi lubos at wasto sa pagkatatag at nananalig lamang sa pag-alalay.
Ay, lingkod.
Mabuti pang ipaubaya ninyo sa kamay ng mga pamahalaan ang mga bagay na iyan. Maghintay kayo. Bigyan ninyo ng panahon. Mag-aral kayong mabuti. Kayo'y marunong nang magsalita ng wikang Kastila at nakakapagpahayag na ano't nanghimasok pa kayo sa gulong ito. Bakit hangad pa ninyong maituro ito ng bukod?
Ang laging inahabilin sa akin, ang aking amain ay alalahanin ang ibagaya ng pag-aalala ko sa sarili.
Hindi ako naparito ng dahil sa akin, kundi sa ngalan ng sa kalagayan ng lalo pang aba.
Pag-aralan nila ang pinag-aralan ninyo at gawin nila ang ginagawa ko. Naging alila ako ng lahat ng praile, samantalang hawak ko ang gramatika ng nag-aral ako.
Ngunit ilan sa mga nais matuto ang makaabot sa naabot ninyo? Isa pa sa 10,000?
Pwes, ano ang kailangan ng higit sa roon? Totoong marami ang mga abogado, ang karamihan ay pumapasok lamang bilang tagasulat. Mga doktor, sila-sila nag-aaway at halos magpatayan sa pag-aagawa ng isang may sakit. Manggagawa, binata, magsasaka ang kailangan natin. At upang maging mapabuti ang magsasaka, ay hindi kailangan matuto ng maraming retorika. Pangarap, mga kaibigan. Bibigyan ko kayo ng napakainam na payo sapagkat ikaw ay matalino. Estudyante kayo ng medisina. Kung kayo ay lisensyado, na nag-asawa na kayo ng isang mayaman at masambahing dalaga. Harapin ninyo ang paggagamot at huwag kayong makialam sa bayan. Maaalala rin ninyo ako at sasabihin may katwiran kapag kayo nagkaroon ng mga uban, mga ubang katulad nito.
Kung ako po'y magkakaroon ng mga ubang katulad niyan, at kapag inilingon ko ang aking paningin sa nakaraan at nakita kong wala akong nagawa kundi para sa sarili lamang at hindi para sa bayang makaloob sa akin ng lahat ng bagay.
Ay, dabot mo ha, dabot mo eh.
Ang bawat uban ay magiging isang tinik at hindi ipagkakupuri kundi bagkus ikakahiya.
Si Quiroga, isang negosyanteng Intsik na naghahangad magkaroon ng konsulado ang kanyang bansa, ay naghandog ng isang hapunan. Dinaluhan ito ng mga tanyag na panauhin, mga kilalang mangangalakal, mga prayle, mga militar, at mga kawani ng pamahalaan sa lahat ay pawang kanyang mga suki o mga ninong. Dumalo si Simon sa handaan at nang tanungin niya si Quiroga tungkol sa mga pulseras na kinuha nito sa kanya, sinabi nitong,
Senyor Simon, akin lugi, akin maksak.
Ano? Nalugi ko at bumagsak, Quiroga? Ganun pala ano'y kailaming botelya ng tsampan at mga panauhin? Tris, nangangailangan pa naman ng salapi at inakalang babayaran ninyo ako. Ngunit ang lahat ay maaayos. Ayoko lamang bumagsak kayo sa maliit na halagang iyan. Siya. Gagawin kong 7 ang utang ninyong 9,000 piso. Kailangan ko lamang ipasok ninyo ang ilang kahon ng baril na dumating ngayong gabi. Ibig kong itago sa iyong tindahan. Hindi magkasya ng lahat sa aking bahay. Hindi kayo mananagot. Ang mga armas na ito ay itatago sa iba't ibang bahay na unti-unti at pagkatapos ay gagawa ng pagsisiyasat at marami ang ibinilanggo. Marami tayong kikitain sa paglalakad na makawala ang mapipilit. Alam na ninyo?
Hindi ninyo magagaway sa iba ko lalapit. Ngunit kakailangan ko ng 9,000 piso upang ipandulas ng kamay at ipagpikit ng mga mata.
Napapayag din ni Simon si Quiroga. Samantala sa sala, ang pangkat ni Don Custodio ay nag-uusap tungkol sa komisyong ipadadala sa India para pag-aralan ang paggawa ng sapatos ng mga sundalo. Sa umpukan na kinabibilangan ng mga praile, pinag-uusapan naman ang tungkol sa ulong nagsasalita sa perya sa Quiapo na pinamamahalaan ng Amerikanong si Mr. Leeds.
Ang ganda! Anong ganda? Ang nobyo pala niya ay ang kagalit kong estudyante. Pasalamat siya at hindi siya naging taga roon ng aking bayan.
Narito na si Padre Camorra.
At sino naman ang kamukha ng larawan nito, Benzaib? Ano, hindi ba naulol ang nakaisip niyan?
Nasaan si Simon? Dapat bilhin iyan ni Simon.
Potris, napakuripot ng Amerikanong yan. Natatakot na pagbayarin natin siya sa pagpasok ng tanghalan ni Mr. Lee.
Ang maloloko si Mr. Leeds. Duwag lamang si Simon.
Kayo ba'y nasisiyahan? Maaari na ba tayo magsimula?
Madali na! Napakabagal naman ng taong to.
Kung gano'y, magsiupo na po. Mga kaginuhan, minsay dumalaw ako sa piramide ni Khufu, ikaapat na lipi ng mga faraon. Sa isang libingang nagawa sa batong buhay na pula, ay nakita ko ang kahang iyan na maaari niyong siyasatin.
Amoy bangkay!
Kaamoy ng 4,000 taon.
Ang kahang ito, mga ginoo, ay may lamang sandakot ng abo at kaputo ng papiro na kinasusulatan ng dalawang salita. Nang magawa kong bigkasin ang unang salita, nasindak ako at buksan ko at matagpuan sa loob ang isang ulo. Inalis ko ang pagkatakot at binasa ang ikalawang salita. Nawala ang ulo at napalit nito ang sandakot na abong ito. Natagpuan ko ang dalawang salitang makapangyarihan. Panlikha at paggunaw, pambuhay at pagpatay. Mga ginoo, sa pamamagitan ng isang salita ay bubuhayin ko ang sandakot na abo upang makausap ninyo ang tanging nilikha nagbabatid ng nakaraan at kasalukuyan at ang hinaharap. Dire mo, Fisfinge, ipakilala mo sa narito kung sino ka.
Ako'y si Mutis, pinanganak ako sa panahon ni Amasis at namatay ng panahon ng pasakop ng taga-Persya. Nang matapos ang aking pag-aral sa mababang paglakbay sa Gresya, Assyria at Persia, ako'y umuwi sa aking bayan upang manirahan hanggang sa tawagin ako nito sa kanyang hukuman. At nang magdaan ako sa Babylonia ay nabatid ko ang kapilakilabot na hindi mapandara ni Gaumata. Upang angkin ang kapangyarihan, sa takot na isumbong ko siya kay Cambyses at binabalak ang ikasawi sa pamamagitan sa estranyong panahimik. Isinusuplong kita! Mamamatay! Mamamatay! Mamamatay!